Sa dalawang araw na state visit ni Pangulong Marcos Junior sa Vietnam, hindi pinalagpas ng Pangulo ang pagkakataong makita ang ating mga kababayan doon. Kalakip nga sa kanyang pagbisita ang pangakong pagsisikap ng pamahalaan upang maiangat ang kalidad ng pamumuhay ng bawat O F W. Yan pa rin ang ulat ni Kenneth Paciente.
Ganyan kainit ang pagsalubong ng mga Pilipino kay President Ferdinand R. Marcos Junior sa Vietnam. Ang kanyang pagbisita sa Filipino community ay isa sa mga unang ginawa ng Pangulo sa pagdating pa lang niya sa nasabing bansa para sa kanyang dalawang araw na state visit. Dito nagpasalamat ang Pangulo sa ambag ng mga Pinoy sa pagpapatibay ng relasyon ng Pilipinas at Vietnam. Kinilala rin ng Chief Executive ang kanilang sakripisyo para sa ikauunlad ng Pilipinas.
Kahit saan sulok ng mundo na mapuntahan ko, ang mga kausap, ang mga nakakausap kong mga hari, pangulo, mga punong ministro, lahat sinasabi sa akin na magaling, masisipag at maaasahan ang mga Pilipino. Hindi ako magugulat kung sa mga susunod na araw ay maririnig ko muli ang paghahanga ng ating mga ng, ng ating mga kasamahan dito sa Vietnam sa ating mga kababayan. Kaya ako'y lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat dahil napapadali ang aking trabaho dahil sa magandang reputasyon na itinaguyod niyo sa pamamagitan ng inyong sipag at tiyaga.
Ipinangako naman ng Pangulo na ginagawa ng pamahalaan ang lahat para iangat ang kalidad ng pamumuhay ng mga overseas Filipino worker, hindi lamang sa Vietnam, kundi maging sa ibang panig ng mundo. Nangyayari na umano ito dahil sa kooperasyon sa mga bansa gaya ng Vietnam na kabilang sa Southeast Asian nations na lumalago ang ekonomiya.
Your government will continue to strive for a better future for every Filipino. We know of your sacrifices and the hardships that you have been through. We are one with you in achieving your aspirations for a better future for your children, your loved ones, your communities, and
Ikinalugod naman ng ating mga kababayan ang paglalaan ng Pangulo ng panahon sa kanila. Pagpapakita lamang anila ito na nakaantabay ang pamahalaan sa mga O F W.
Care. Yung siguro gusto niya kaming tulungan, tutulungan yung mga Pinoy na kami mga O F W at iparating sa amin na um, nandiyan siya lagi sa, para sa amin at tutulungan niya kami.
Parang pinag-aksayahan ko talaga ng panahon. So, ibig sabihin, yun ang ano, yung pakiramdam ko na he truly cares.
Ang Vietnam ay nagsisilbing tahanan sa pitong libong mga O F W na ayon sa datos ay nakapag-remit ng nasa thirteen point eight million U S dollar noong twenty twenty-two. Kenneth Paciente, para sa Bayan.